I came from the mud. There's dirt on my hands.
Yo, what's up mga kabro? So, dito tayo ngayon sa Maura. <laughs> Naligaw tayo. Labas na tayo na. Dito ako ngayon sa Maura. Ayan, doon lang yung pinagtekan ko ng exam. Ah. May sinundo lang tayo dito mga kabro. Didiretso sana ako Gladstone, kaya lang may pinadaanan sila na na tao, na bisita. Kaya dinaanan ko na dito sa Maura. Ito yung bahay nila. So, babiyahe kami ngayon papuntang Gladstone. Yung sakyan natin. Dito lang ako nag-take ng exam nun, Maura. Hindi ko expect na babalik ulit ako dito at may dadaanan tayo. Ito lang, oh. Hintay ko lang yung yung sinundo natin, hintay ko lang, naliligo pa kasi. Labas lang ako, no. Pakita ko sa inyo yung Maura. Yun. Ganda rito sa Maura eh. Kaya lang wala kasing farm dito eh. Karamihan dito, mga mining, welder, mga ganan. Ayan o. Maura, welcome back to Maura. So ayan. Ito lang tayo sa labas na. O, diba? Tahimik. Tahimik ng Australia. Kaya lang magdidilim na oh. <laughs> Sana walang kangaroo. Hey, hello. Alright. Madilim na. Ano oras na? 5. 5:03. Sugatan yung ilong natin, oh. Haba kasi ng kuko natin. Nung naliligo ako, nakalmot ko. <laughs> Wrong timing eh. Nakalmot pa kung kailan may lakad. Ay, magdidilim na. Babalik pa kami ng Bilo. Tapos, pabalik ng Bilo, siyempre, iba yung daan papuntang Gladstone eh. Another 1 hour na naman papuntang Gladstone. Mga 2 hours na biyahe ulit. Maganda rito, may mga puno ng mangga rin. Diba? Paligid. Ito ako nag-take ng exam sa driving. Diyan, andyan lang yung eh. You know. Doon lang banda yun eh, sa police station, katabi lang. <laughs> Uwian na naman, uwian na naman. Tayo dadaan. Ay, dapat pala dumiretso na ako doon. Okay, ito yung bahay, malaki. Sinundo natin.
Oh, ganda na. Ayan, ganito ang mga bahay sa Australia. Kita nyo, di ba? Simple lang. Pero maganda yung mga loob niyan. Lamig. <laughs> Ginaw na ako. Pero may jacket naman tayo dun sa ano. Ayusin ko pala yung sakyan kasi may mga ano dun. May tawag dun. Mga kalat. <laughs> Andito pa yung mga ano, kalat ko. Diyan ka muna. Pa tayong basura. May tubig tayo eh. <laughs> Juice pala. Yan, yan ang kaganda pag may sasakyan. Kahit magdala ka ng maraming <laughs> gamit. May sarili kang ano. Eh, baka pa nga ako saging eh. <laughs> Kumakain ako kanina habang nagdadrive eh. Dapat ano na eh. Masira pa to ah. Alright. Kaya dito siya upo. Dito siya upo sa harap para may kausap tayo. Ayun na po. Okay na po.
Okay na.
<laughs> Ibibidyo-video eh. <laughs> Si ano, Kuya Boy.
Yan, si Dong?
Hindi po, ano, nagbibideo lang po. Eh, ano na lang po yan. Okay lang? Hindi po. Alis na kami. Ah! Bye-bye na, bye-bye na. Bye-bye.
Matagal ka na din eh.
Dito na kami, dito na kami sa venue. Dito sa pangalan ng venue natin. Ayan. Port Curtis Place Senior Citizen Center. Dami mga kabro, Gladstone. Alright, lamig dito sa labas.
Stop!
Yeah. Diba? Lamig. Alright. Ito yung venue. Port Curtis Place Senior Citizen Center. Ito pala yung venue ng ating gaganaping Piyesta ng Diyos. Yan. O, diba? Yan.
Maluwag naman. Alright. Lamig. Okay. Good morning, good morning. Lamig. Alright, dito na tayo sa venue, no? So, lapit lang tayo ng mga ano natin. Ito ang ating venue ng paggaganapan ng Iglesia ng Diyos, Piyesta ng Diyos. Yan, naka-ready na yung mga ipapamigay natin. Papamigay natin groceries, darating pa yung iba mamaya. Hello. Kumusta? <laughs> Yan. MCGI Band. Alright. MCGI Band ng Australia. Special, oh, special, oh. Si Brad ano pala ang driver. Yan. Sana all. <laughs> Sana all, naka-MCGI van. <laughs> Ayan, mga kapatid, tingnan na.
There's dirt on my hands.